Galing. Galing na kalaban natin, oh. Taga Ecuador yan, oh. Oh, Joel. Ayan, oh. Yan. Sinisipat pang maigi, oh. Ayan, oh. Abay, hulog nga eh. Muntik pang ma-scratch eh. <laughs> Hmm. Tagal tumira. Oh, sa side pa, pa papahulugin, oh. Uy, muntik pang mahulog nga sa side. Dito tayo. Wala akong ibang tira. Ano, wala akong ibang tira, oh. Doon lang, oh. Ay, ano ba yung aking tirang ito? Ayaw. Dahan-dahan lang tayo, paplising-plising lang. Hmm. Ang titirahin niya. Finals na yan. Kasali tayo sa finals. Tayo lumaban ng tournament. Tira na, boy. Ang tagal mong tumira. Hmm. Singko. Hmm, tagal tumira, oh. Wala tang tira sa singko. Ayun yung singko. Ito, yung singko. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Ba? Mag-ipon batteries ka? Mag-ipon batteries ka, boy. Tayo. Corner. Ay, bulok. Ba yan? Napakabulok ko. Tatalunin ko siya sa oras. Oh, ayan, oh. forty-four, ano na, oh. Pag naubos yan, talo na yan. Seconds na lang yan, eh. Hmm.
Tatalunin yan. Ayun oh, hinabol oh. Oh. Dikit mo. Oh. Ay. Ay, eighteen na lang. Ba, binanda pa oh. Ba, mahuhulog nga. Hmm. Tatago natin yung bola. <laughs> Tatalunin natin yan oh. Tatago natin yung bola. Hmm. Hmm. Wala na. Oh, nahulog. Oh, talo. Di ba? Kung champion ako. Hmm. Ha? Winner ako. Hmm. Hmm. Ha? Winner na ako. Oh, di ba? Ayan oh. Hmm. Hmm. Hmm, ganyan lang mag-champion. Oh, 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 ha? Oh. Hmm. Hmm.